Kylie Padilla naglabas ng mensahe matapos ang rebelasyon ni AJ Raval. "Happy that now, di na kailangan magtago." Sa isang maikling ngunit makahulugang post sa Facebook noong Miyerkules ng gabi, Nobyembre 12, 2025, naglabas ng pahayag ang aktres na Kylie Padilla na bagamat walang binanggit na pangalan, malinaw na tumutukoy ito sa rebelasyon ni AJ Raval tungkol sa bilang ng kanyang mga anak. Lima, kung saan tatlo ay kay Aljur Abrenica, ang dating asawa ni Kylie. Narito ang kabuuang laman ng post ni Kylie, published as is. "Ito lang po comment ko para matapos na. Matagal ko na pong alam pero syempre, inuna po namin ang kapakanan ng mga bata. Sobrang close sila at yun pinaka-importante. Happy that now di na kailangan magtago. Proud of you. Peace all around. Sana matapos na drama." Maraming netizens ang nakapansin na tila ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Kylie ng diretso patungkol sa relasyon nina Aljur at AJ matapos ang maraming taon ng haka-haka. Ano ang rebelasyon ni AJ Raval? Sa programang Fast Talk with Boy Abunda, inamin ni AJ Raval na mayroon na siyang limang anak. Dalawa sa kanyang dating karelasyon noong siya ay teenager pa at tatlo sa aktor na si Aljur Abrenica. Isa sa mga bata ay babae habang ang dalawa ay lalaki, at ang bunso ay ipinanganak lamang nitong Setyembre 3, 2025. Ang pag-amin ni AJ ay sinundan ng mga reaksyon mula sa publiko. May mga natuwa sa kanyang katapatan, ngunit marami rin ang nagtaka kung bakit ngayon lamang niya ito isiniwalat. Kylie Padilla. "Matagal ko nang alam." Ayon kay Kylie, matagal na niyang alam ang tungkol sa pamilya ni Aljur at AJ, ngunit pinili niyang unahin ang kapakanan ng mga bata. Ang kanyang tono ay payapa at puno ng pagtanggap, isang indikasyon na maayos ang kanilang co-parenting setup. Dagdag pa niya, "Happy that now, di na kailangan magtago. Peace all around." Ito ay tila patunay na wala ng galit o tensyon sa pagitan nina Kylie at AJ, taliwas sa mga chismis noong una, mga isyung matagal nang binabalikan. Ngunit bago pa man dumating sa puntong ito, mahaba at masalimuot ang pinagdaanan ng tatlo, lalo na sa mata ng publiko. 1. Ang third party na paratang. Isa sa pinakamatinding issue noon ay ang pag-aakusa ng publiko na si AJ Raval umano ang third party sa paghihiwalay nina Kylie at Aljur. Ngunit paulit-ulit itong itinanggi ng dalawang panig. Ayon kay AJ, "Hindi ako third party, okay guys?" Pinaliwanag din ni Kylie na hindi si AJ ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa katunayan, sinabi pa ni Kylie na, "Matagal na kaming hiwalay ni Aljur bago pa siya lumabas sa publiko."
Gayunman, sa social media, matindi ang panghuhusga sa dalaga. Tinawag siyang kabit, ahas, at iba pang masakit na salita. Ang isyung ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa reputasyon ni AJ na noong panahong iyon ay nagsisimula pa lamang muling bumangon ang karera. 2. Social media drama at mental health fallout. Naging mas mainit ang lahat nang maglabas si Aljur ng isang post noong 2021 kung saan may pasaring tungkol sa kung sino ang unang nagtaksil. Ito ay shinare ni AJ, na kalaunan ay humingi ng tawad kay Kylie dahil sa epekto nito. Sa isang panayam, umamin si AJ na naapektuhan siya ng labis sa mga batikos. "Bugbog na bugbog na mental health ko. Di ko na kaya." Ito ang nagtulak sa kanya na pansamantalang mag-social media detox. Dito natin makikita ang bigat ng pagiging public figure. Isang pagkakamali sa online world ay maaaring magdulot ng matinding epekto, hindi lamang sa career, kundi pati sa kalusugang pangkaisipan. 3. Co-parenting at kapakanan ng mga bata. Sa ngayon, parehong may anak na sina Kylie at AJ kay Aljur. Si Kylie ay may dalawang anak na lalaki, habang si AJ ay may tatlong anak. Tatlo sa kanila ay kay Aljur. Sa post ni Kylie, binanggit niyang sobrang close sila, na tumutukoy sa magandang relasyon ng mga bata sa isa't isa. Bagamat maayos ang komunikasyon sa ngayon, hindi maiiwasan ang mga tanong. Paano nila mapapanatili ang emotional at psychological stability ng mga bata sa kabila ng mga ingay ng social media? Paano nila masisiguro na hindi naapektuhan ang mga anak sa mga nakaraang issue ng mga magulang? 4. Issue ng timing at transparency. Marami ring nagtaka kung bakit ngayon lang nagsalita si AJ tungkol sa kanyang limang anak. Sa mga nakaraang taon, umiwas siya sa mga tanong tungkol dito at sinabing private matter daw ito. Ngunit dahil sa pagsabog ng balita sa Fast Talk, hindi naiwasang magtanong ang publiko kung bakit tila may delayed disclosure. Ipinagtanggol naman ni AJ ang sarili na noong una ay gusto niyang protektahan ang kanyang mga anak mula sa spotlight. Sinabi niya, "Hindi ko naman tinatago pero gusto ko lang silang lumaki ng normal." 5. Public image at epekto sa career. Dahil artista silang tatlo, hindi maikakaila ang epekto ng mga ganitong kontrobersya sa kanilang public image. Si AJ ay madalas iniiwasan ng ilang brands dahil sa issue ng pagiging third party. Si Kylie sa kabilang banda ay pinuri ng marami dahil sa kanyang maturity at respeto sa kabila ng lahat. Si Aljur naman ay naging target ng pambabatikos dahil sa pagiging ladies man o serial partner. Ngunit sa kabila ng lahat, tila mas pinipili nilang tatlo na tahimik na harapin ang buhay pamilya at magpatuloy sa kani-kanilang karera.
6. Pagitan ng respeto at boundaries. Sa kabila ng lahat ng drama, may mga pagkakataon na ipinakita nina Kylie at AJ ang mutual respect. Sa isang lumang screenshot na kumalat, makikita ang usapan nila kung saan sinabi ni Kylie, "Wala namang issue sa akin, hindi ikaw ang third party. Salamat sa pag-aalaga mo sa mga anak." Ang simpleng linyang ito ang nagpapatunay na kaya nilang manatiling maayos, lalo na para sa mga bata. Ang aral sa likod ng mga isyung ito. Sa gitna ng lahat ng kontrobersya, may mga mahahalagang aral na pwedeng mapulot. Hindi kailangang ipilit ang drama kung may kapayapaan na. Tulad ng sabi ni Kylie, "Peace all around." Ang pag-amin ay simula ng paghilom. Sa ginawa ni AJ, kahit kontrobersyal, ipinakita niya na handa siyang maging totoo bilang ina. Ang mga bata ang tunay na biktima kung patuloy ang gulo. Kaya marahil ay pinili ni Kylie na manahimik at magpakatatag, hindi para sa sarili, kundi para sa kanyang mga anak. Ang respeto sa isa't isa ay mas makapangyarihan kaysa sa sigawan ng social media. Konklusyon sa huli, ang kwento nina Kylie Padilla, AJ Raval at Aljur Abrenica ay larawan ng modernong pamilya. Puno ng komplikasyon, ngunit maaari pa ring maging maayos kapag ang pagmamahal at respeto sa mga anak ang inuuna. Maaring may mga hindi pagkakaintindihan noon, may mga sugat na iniwan ng nakaraan. Ngunit sa bawat pahayag ni Kylie, tila malinaw ang kanyang mensahe. Tama na. Tapos na ang drama, peace all around. At marahil, iyon ang pinakamasayang wakas na maaaring hangarin ng kahit sinong dating mag-asawa, ang katahimikan para sa sarili at kapayapaan para sa mga bata. Subscribe in.